Lahat may nguso. Yan, no? Katulad niyan. Yan, no? Kita mo? Oo. May nguso yung mga truck. Mga malalaki. Pero safe yun para sa driver. Tapos yung mga karamihan ng mga ano dito, ayan, Toyota. Karamihan, syempre, American car, F one fifty, yan, puro mga V eight, mga makina. Parang wala pa ako na narinig na ano eh. Wala pa ako narinig na na sasakyan na ano, na diesel, yung mga pick up. Tapos, paggamit ko, uh, Buick Enclave two thousand ten, three point five na ano, gasolina, V six. Uh, sa ganitong kalsada, oh, eleven liters per hundred kilometers. So ano yan, parang nine kilometers per liter. Sa ganitong takbuhan, cruising ka lang, ninety cruising speed. So yan na yung pinaka-economical na takbo nito. Ewan ko lang kung meron pang itatakbo na mas economical to, pero so kung ito ganyan, yung mga V eight, mas mababa ang consumption niyan. Ay, mas mataas pala. Mas baka mga nasa eight kilometers per liter yan mga yan. Ah, ito, condition na condition naman itong sasakyan. Very smooth kahit tumatakbo ka ng ano, ninety, one hundred. Wala kang marinig. Sa Pilipinas, majority diesel. Sa Turkey, majority diesel din. Pati kotse may diesel. So parang mga ano, uh, Peugeot, mga European cars, mga diesel. Tapos sa uh, sa Europe naman, puro maliliit na makinang kotse. Ano sila? Uh, more on more on uh, maliit na makina, maliit na kotse, compact cars. Sa Pilipinas, diesel din, pero sa kotse bibihira. Dapat introduce din sa Pilipinas yung diesel eh. Marami nagsasabi ipe-phase out ang diesel, pero kung ikaw user, road user, Matipid ang diesel, lalo kung kotse. At design siya for uh, fuel economy. Pag nakatipid ka sa diesel, syempre, nababawasan mo din yung ano, uh, yung mga makina ngayon. Ano na eh, Euro four, Euro five. So sa sa pollution, very less. Hindi naman very less, pero mas less siya kaysa sa mga ano, gasoline engine na luma. So yung mga gasoline engine, ganun din. Kaya may mga E G R na tayo eh. Uh, ewan ko yung mga ano, yan, mga American car. Siyempre, ang lalaki ng makina niyan. Yung carbon emission niyan, mas malalakas. Uh, electric cars, matagal pa yan. Medyo parang parang sabaw ng pusit yan kasi ano, yung power grid na design sa buong mundo, hindi naman dinesign for lahat ng electric cars. So imagine niyo kung electric car lahat, di ano, anong mangyayari sa power grid natin? No, marami pang ano, yan ang dapat nilang unahin pag redesign ng power grid. Tapos saka sila maglagay ng mga ano, charging stations, pero maraming i-occupy na charging station yan. Imagine niyo kung gaano karami yung ano, yung kung gaano karami yung magiging electric car. Diba? So ito dito, minimum, eh, maximum one hundred kilometers per hour. Wala, wala kang makikita. So yun, again yung ano, medyo malabo yung ano, electric cars. Matagal pa yon na panahon. Hindi pa masusunod yun na ano, na gusto nilang i-phase out yung mga gasoline tsaka mga diesel na makina. Hindi kagad makakapag-adapt yung mundo. Sunod, pag-usapan natin yan, yung ano, electric uh, at mga ano, mga combustion engines, kung effective nga ba. Sige.
Usapang uh, driving sa ano, sa iba't ibang bansa. Uh, dito sa ito ngayon ay Canada Road. Kung titignan natin, kung ko-compare natin sa iba't ibang bansa. Uh, dito halos wala kang makitang uh, wala masyadong pulis, walang wala masyadong camera, pero sumusunod yung mga ano, mga tao. Ayan, ganyan ang kalsada. Sunod sila sa ano, speed limit. Hindi ano ngayon, mga fourth day ko nang nagda-drive ngayon. Pero wala kang makikita yung nagda-drive na ano, na balasubas. Kung ninety, uh, umabot sila ng mga hundred, five hundred ten sa ano nila, sa speed nila. Pero karamihan nasa below one hundred, ninety, ninety-five, ninety-eight, ganon. Ngayon, kung ko-compare mo siya sa Qatar naman, uh, sa Qatar, uh, napakaraming camera. So, padadala na lang sa iyo yung picture mo. So, ang ano mo, uh, mare-receive mo na lang sa sa text message ng uh, kung kanino naka-register yung sasakyan. Siya yung makaka, ano, makaka-receive ng notification. Sa Paris, nakapag-drive na rin ako from Netherlands to Paris. Uh, parang ganito rin, pero marami ring camera. Hindi katulad dito na kakaunti, pero they're following rules. Pag kinompare mo naman siya sa, nakapag-drive na rin ako sa Turkey, Marami rin camera doon, parang Qatar. Halos Qatar din. Pero napakadaming ano, speeder. Ang mga highway doon, tumatakbo ng mga one hundred ninety. Babaran yon ng one ninety, one eighty. Pero may camera. So pagka may camera, slow down lang, tapos diretso na naman. one eighty, one ninety, yun yung mga makakasabayan mo sa highway. Yung mga sagad ng sasakyan. Hindi naman pala, yung iba sagad. Uh, yung iba, syempre, pagka B M W, Audi, yan, hindi sagad yun. Uh, tamang ano lang yun. Pakiramdam nila doon, cruising speed. Sa Pilipinas naman, ah, kapag ka walang traffic, hataw ka. Kaya lang, karamihan ng naghahataw nandun lang sa T P L E X. Pero other than dati sa expressway, South Expressway, nakakapagpabilis ka dyan sa, sa, sa ano, sa Skyway. Pero walang ano, walang nagkaroon ng camera recently, pero ngayon hindi, nawala ulit. Tapos uh, binabalik ata uli nila yung non-contact apprehension. Pero hindi ata nakukuha yung speed nun. Hindi siya speed camera. Sa Qatar, yung mga kamerang naka-install, speed cameras. At saka nag, uh, nagpa-flash sa mga signal lights. Uh, yun ang difference. Dito, bihira yun, yung nagpa-flash na camera. Lalo sa mga ganito, yung mga long distance na ano, national highway, country road. Pag travel nung from one province to province, ito ay from Ontario to Alberta. Ganito ang takbuhan. Iilan lang yung mga ano, sasakyan na nagta-travel. Mostly trucks. Tapos ito, mga private, ganyan. Yung mga truck dito, malalaki. Mga may nguso. Hindi katulad sa Pilipinas na ano, flat nose. Halos lahat ng nakita kong truck dito, puro ano, may nguso. Hindi pala. Oh, mga ano, ninety-eight percent o ninety-nine. Ay, hindi pala. one hundred percent sa ngayon. Wala pa akong nakitang flat nose. Lahat may nguso.
Lahat may nguso na ano na na truck. Tapos mga pick up dito, eh, lalaki oh. Mga Ford F one fifty. Halos wala wala nga akong nakita ng ano Ford Ranger eh, puro ano F one fifty. Ayan sa harap. Ram. Yan yung ano eh, Dodge Ram, pero naghiwalay na raw yung company na yan eh. Ram is Ram. Dodge separate na yan. Yung mga pickup trucks, trucks uh, Ram. Uh, tapos yung nasa harap niyan, Chevy ata yun. No, mga malalaking ano, pickup. Pero ano yan, kadalasan work truck ginagamit sa trabaho. Mga V eight. Malalakas sa gasolina pero daming ganyan dito. Sa Europe naman, pati kotse diesel. Yung mga lumang kotse, uh, hindi pala Europe, Turkey, I mean, uh, diesel. Tapos yung uh, yung mga lumang kotse converted from gasoline to L P G. Sa Europe naman, uh, compact cars, yung mga gasoline na kotse. Yun. Mga gasolinang kotse. Ayan, magle-left na siya. Iba lang din yung ano, driving uh, driving rules dito. Iba yung pag-turn ng left dito para sa pag-follow ng signal. Yan, malawak dito. From town to town, malalayo ang agwat. Siguro para ano, ma-cover nila yung ano, yung Canada. Laki. So from I came from Windsor. From Windsor, uh, ga-travel na ako ngayon ng more than two thousand kilometers on the way to Alberta. Yung puro ganito, tahimik. Doon lang sa bandang ano, bandang Toronto yung ano, yung maraming sasakyan. Pero after nun, wala na, puro ganito na. Hindi siya expressway or super highway, pero ayan, constant speed ninety, ninety-eight.
Puro ganyan yan. Tapos pagka may truck, yan, minsan yung mga truck mas mabibilis pa. Hindi ko alam yung rules nila para ano, ma-flag ng ano, ng trooper. Pero from ano, from Windsor, ang nakita ko lang na mobile patrol eh pito. Pito na. Pito lang pala simula doon. So that's from that's covering more than two thousand kilometers. Yeah, Ford pala to. Itong nasa harap natin. Ford F one fifty yan. Tapos yung ibang ano dito, ibang province, walang plate number sa harap. Sa Ontario, may plate number sa harap. Yung sa Quebec, walang plate number sa harap. Yan. So far, wala pa akong experience na ano, na pinara ng pulis. Kanina may pulis, pero syempre following uh, traffic uh, rules naman tayo. So, wala lang. Okay lang yan.